Evening, good evening, good evening, mga ka-idol. Ito na naman tayo, mga ka-idol, ha. Magba-vlog na naman tayo patungkol dito sa ating gagawin ngayong gabi, mga ka-idol. Kaya kasi sobrang busy na po tayo. Malapit na po yung election, mga ka-idol. Isa po tayo doon sa ano, sa opisyales or sa magse-serve na sa election o sa botohan ngayong May 12, mga ka-idol. Wala na tayong time, mga ka-idol, kaya napag-isipan ko habang ako ay dito sa kusina, habang ako ay nagpapahinga, mga ka-idol, why not mag-isip muna tayo ng sandali kung anong dapat natin gawin ngayon, mga ka-idol, bago tayo magpahinga. Alright, mga ka-idol, ito, <clears throat> may binili po akong pala, mga ka-idol, kay kasi ilang ulit na po akong nawawala ng mga pala, mga ka-idol. Alright? So, pangkwan ko na po ito, mga ka-idol, pang-limang pala ko na po ito, mga, sana, hopefully, hindi na ito mawawala, mga ka-idol. Ito na yung huli or bibili pa ako ng isa na hindi ganito, mga ka-idol. Yung ibang style naman. So, ginawa ko po, mga ka-idol, ito yan, na nilagyan ko ng tubo dito. Alright? Yung bakal. Yung mga kwan lang po, retaso lang po na pwede natin siyang i-welding or i-weld po natin ito para mas matibay siya, mga ka-idol. Alright? So, gusto ko sana mag-welding ngayon pero masakit man kasi sa mata, mga ka-idol, kung ngayon tayo gabi. Alright? Tapos, mayroon akong sobrang mga bakal dito, ka-idol, na binili ko rin. Ito siya. Ito lang yung tinagpi natin, mga ka-idol. Alright? Ito yung handle niya, mga ka-idol. Okay? So, ang forma niyan ay ganito na yun. Okay? Ganito na. So, idudugtong lang natin. Tapos dito, mga ka-idol, i-weld lang natin dito. Alright? Weld natin yan. Tapos, lagyan natin ng hawakan dyan, mga ka-idol. Okay? Depende na po sa kung anong disenyo yung gagawin ko. Pero lalagyan ko yan ng hawakan dito, yung design na triangle, mga ka-idol. Dito sa may ano, dito, banda, dito sa may ano niya. Okay? So, bukas kung may time pa ako, pwede ko na ito i-weld, mga ka-idol. Ang kagamitan lang dyan is welding machine, tapos cutter, ganito. Alright, ganyan. <clears throat> Tapos, mga ka-idol, ito siya. Alright, mayroon akong sira dito na ano, axe. Alright, yung palakol, mga ka-idol. So, gagawin natin itong bara. Alright, yung pambutas mo sa lupa. Alright, mga ka-idol, gamit lang nito. So, sobra man yung tubo doon, mga ka-idol. Alright, kay kasi nag-fence kami ni mother. Pero hindi pa matapos yung project namin ngayon, mga ka-idol, ha, ni ugangan namin. Kay kasi short kami sa budget. Akala ko ba marireleasean ako <laughs> ng ano, blessing. Pero mayroon pa tayong konting problema, mga ka-idol. So ito, alright, ito yung tubo na ikokonekta natin Dito sa ano, nasira nating palakol mga ka-idol. So sa English po, axe po ito, alright? So ito, bukas ko na lang siya i-weld kung may time pa tayo bukas eh, kasi may mahalaga akong lalakarin bukas mga ka-idol together with my brother, okay? Kasi kinuha ko po siyang ano, co-maker, <laughs> okay? Tapos, pagkatapos namin sa school, yun na. Tuloy-tuloy na yung transaction namin. Pagkahapon po, doon ako sa pangatlo kong kapatid, okay, together with my family, okay? My son and my wife and also my mother na nasa Kidapawan po, at saka si father ko po na nasa Kidapawan din. Okay, sasabay daw sila bukas po. Eh kasi anniversary ng mga kapatid ko. Shout out dyan pala mga Ading Elmar. Alright, hopefully kompleto tayo bukas at saka thank you po, thank you rin sa invitation ninyo. Ito yun mga ka-idol. So mga ka-idol, kung may mga sira-sira kayong ano ha, kagamitan sa bahay ninyo na pwede pa ninyong gamitin o makumpuni nyo pa, huwag nyo basta-basta kaagad na itatapon po mga ka-idol. Alright, so gagamitin lang natin dito mga ka-idol is itong sander mga ka-idol. Alright, ito yon. Okay, ito yon. So ito, cutting dish ang tawag dito mga ka-idol. At itong isa mga ka-idol ay, ayan. So ito yung ano, ito yung plate po, alright, yung panghasaan kumbaga pa. Okay, papakinisin muna natin ito mga ka-idol. Ito lang gagawin natin ngayon mga ka-idol, alright? So bukas may mga kagamitan na tayo mga ka-idol. So gagawin ko pa, maghahanap ako doon sa ano, sa shop po, yung bibili ako ng ano, tapos dudugtungan ko lang po para makagawa ako ng ano, ng malaki pang bara. Okay? Yung mga bara de cabra, ganun gagawin natin yan. Hindi na tayo bibili kasi kung bibili pa tayo mga ka-idol, triple pa yung ano, yung pa natin. Alright? Triple pa po yung gagastusin natin. Pero kung alam natin mag-DIY or do it yourself, so why not gagawin natin yan. Kagaya nito mga ka-idol, oh. Alright, nagbili lang ako nito, mura lang ito mga ka-idol, nasa 85 pesos lang siya. Tapos, gi-weld ko lang, ayan, natapos na siya. Ayan, may kuwan na ako. Pang kuwan ko rin ito, pang pitong martilyo ko na po ito mga ka-idol, na wala yung iba, ewan ko kung saan ko na ano. Kaya minsan kasi makakalimutin tayo mga ka-idol. Alright? So, ito yon yung mga ano, sprocket natin sa motor mga ka-idol, ginawa ko ng pangpukpukan at saka pang <clears throat> ano ba, kung sa Bisaya pa, bawog. Alright? Pambawog sa ano, sa bakal po na pwede pa natin gagamitin. Alright? Ito yon, oh, yung stand po. Okay? Tapos, mayroon tayong pag-ipit dun mga ka-idol. Alright? Oh, adjustable yun. So, ayan, ikuha natin yung skills natin, ma-discover yung mga skills natin mga ka-idol kasi hindi lang ako, ano po, Dinidiscover ko talaga yung mga hidden kwan ko, talent ko, at saka mga hidden skills ko po, mga ka-idol. Okay? So, kung mayroon ng ano po, klase po, ayun na. Napakahirap na pong i-adjust kasi ano na, pasukan na, tapos singit-singit na lang natin minsan absent dito sa bahay. Ito yung ginagawa ko, mga magpahinga, ganun, alright? Gawain. Pero nagaplano ako, mga ka-idol, na bibili din ako ng ano, ng farm. Okay, kahit ano lang, kung bibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoong Diyos. Basta malusog lang tayo, mga ka-idol. Alright? So, may mga pangarap pa naman tayo, mga ka-idol. Habang bata pa, habang nabubuhay tayo, may pag-asa pa. Okay? Hanggang sa muli, mga ka-idol. Alright? <clears throat> Hanggang dito na lang, mga ka-idol. So, God bless. And then, don't forget to like, share, and point the notification bell and subscribe also, mga ka-idol, okay? Kasi napakalaking tulong na po yan para sa aming mga vloggers, mga ka-idol. So, for now, bye-bye, and papakita ko sa inyo yung finished product. Alright? Bye-bye! Bye-bye! God bless! Bye-bye!